Binigyan diin ni Tacurong Mayor Lina Montilla na prioridad nito ang pagmintina ng malinis, transparent at may accountability na pamamahala. Kaya ayon kay Montilla, mahigpit itong ipatutupad ang No SOP Policy sa mga transaksyon ng lokal na pamahalaan. Sinabi ni Montilla na hindi dapat gawing normal ang graft and corruption sa lokal na pamamahala. Ayon pa kay Montilla, tuloy pa rin ang 2 million pesos na City Aid Project, pero dapat matiyak na ang pondo ay magagamit sa adhikain nito na pag-empower o pagpapalakas ng mga barangay sa Tacurong. Dagdag pa ng alkalde, palalakasin pa ng LGU ang kanilang Iskolar ng Lungsod ng Tacurong ILT program upang matulungan sa pag-aaral ang mas marami pang mga mahihirap pero deserving na mga estudyante. Ayon kay Montilla, tuloy din ang One Professional per Family program ng LGU. Sinabi rin ni Montilla na ayusin ng LGU ang arrangement ng parking system sa commercial district ng Tacurong, lalo na sa paligid ng kanilang public market.
Mag-ugyon kita sa malimpyo nga gobyerno. Mag-ugyon kita sa pagpalab-ot sang aton mga handom.
Si Tacurong Mayor Lina Montilla. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.